Pag gumapang na nga naman, may samang panahon. Yan mga idol. Dadaan po tayo dito sa taniman ni Kuya Nolan. Tingnan po natin yung kanyang mga tanim. Yung ating katribo masipag dito. Ano po? Ah, pasipol-sipol. Ay, naroon po mga idol. Oh. Bising busy oh. Bam, parang maganda na po ang ano ah. Kanyang mga tanim ah. Tingnan po natin kung anong ginagawa. Ah, kala kung sino magandang sipol-sipol ay. Araw pala oh. <laughs> Barkada. Ano yan?
Ano, kahoy?
Kahoy. Parang paring Nulan mabunga na. Oh, di ba? Ganda na. Sipag talaga. Uh. Aw. Ginigibunan mo naman ano.
Hmm.
Tapos abuno. Ah, talagang masipag talaga si barkada ko ay.
<laughs>
Hindi. Mainit na baga.
Ay, siya nga.
Hmm. Siya nga naman oh.
Tay-tay ko na.
Oo. Maganda na. Ayan mga idol. Ma-chat po tayo itong kay sir namin na request po kami ng kwan.
Oo.
Yung pang spray na abono. O, subukan po namin.
Gigibo na ako at aabunuhan ko na naman.
Ito.
Hmm.
Hmm. Mm! Barkada! Parang hindi man yan inilagay mo sa gitna. Ano ito?
Ano yan?
Ano ito?
Kalabasa.
Kalabasa ito?
Hmm.
Anong purpose naman yan? Ay, magapang yan.
Aga ko ngayon dyan.
Tapos,
Ang purpose ko niyan, kung sakali man may, may masamang panahon, magbagyuhin man, ngayon patibay na sila dyan.
ah, ibig sabihin, nahawakan niya yung puno.
Oo.
Apo talaga. <laughs> Tibay. Oh, talay-talay pati oh.
<laughs> Oo.
Lahat yan hanggang dun. Ay, yung mga butong ko, hindi ka pa nakapagtanim. Yung okra lang, ano?
Tara.
Oo, tingnan natin po yung okra.
Eh, ano, may pantanim na kami dyan kamatis.
Oh, ah, nagsimilya ka na ng kamatis din.
Oo.
Ayun. Ayan po, nagtanim na siya ng okra. Oh. Ang taba na agad ditong okra, Brad. Ano?
Oo.
Ayos talaga. Yung pala po magandang purpose mga kababayan.
Ayan o, marami.
Yang pag gumapang na nga naman, may samang panahon, gagapang daw ho yan dyan sa mga puno ng talong. Hindi nga naman magigiba, ano?
Oo.
May, ay! <laughs> Mayroon ka ng kalabasa sa ilalim. Mayroon ka pang talong sa ibabaw. Aba! <laughs> Tawa si Barkada. Nandun. <laughs> Oh, ayan oh. <laughs> Ayan po, ganda na po. Antayin nyo lang po pag-harvest ni Barkada natin ha. At ay talaga po nga. Pagbibilhan po namin kayo ng talong. Ayan. Tagka, saan nasa ng similya mo ng kamatis?
Meron pa doon.
Ah, pero no, matanim ka na rin.
Mm.
Hmm. Ayun, ayos na mga idol. Sipag talaga. Bilib mo na naman ako dyan sa mga discarding malupit na yan ay. Ano? Ito. Ito guys. Matindi ritong idea na naman.